Mga nagbebenta ng frozen meat products sa palengke, binalaan ng Department of Agriculture. Narito ang uh, news scoop ni Maine Barreto.
Binalaan ng Department of Agriculture ang mga negosyanteng nagbebenta ng frozen meat sa mga palengke. Maaaring magdulot ng peligro sa kalusugan ng tao ayon sa ahensya ang mga frozen meat dahil sa kakulangan ng refrigeration facilities. Ayon kay Agriculture Undersecretary Deogracias Victor Savellano, makikipagtulungan ang Department of Agriculture sa Department of Trade and Industry o D T I upang ma-pull out sa mga public wet market ang mga hazardous frozen products. Pinayuhan ng D A ang mga mamimili na tignan ang tatak ng National Meat Inspection Service upang makasigurong ligtas ang mga kakaining frozen meat. Samantala, pinag-aaralan na rin ng Department of Agriculture ang mataas na presyo ng bentahan ng manok sa merkado dahil bumababa na ang farm gate price ng manok. Para sa News Scoop, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.